Mga ari sa mundo, may hangganan din kayo. Kaya iyak na!
Imahinasyon at walang legal na basihan ang ipinakikilalang batas ng hangin, tubig, lupa at apoy na sinasabing ipinatutupad ni Georgito Corpus Santisas, kilala bilang Datu Adlaw, lider ng Federal Tribal Government of the Philippines sa Surigao City. Naging viral ang grupo ni Datu Adlaw matapos nilang mag-lockdown ng mga establishmento ng lungsod na umunoy hindi sumunod sa Republic Act eighty-three seventy-one o Indigenous Peoples Rights Act of nineteen ninety-seven. Kasama sa kanilang mga aktibidad ang pangungulekta ng membership fee at pagdadala ng mga armas na nagdudulot ng takot sa publiko. Maliban kay Datu Adlaw, kasama rin ito sa panghihikayat ang isang babae na tinuturing reyna ng grupo. Ngunit ayon sa National Commission on Indigenous Peoples Caraga, hindi rehistrado o kinikilala ang F T G P bilang lehitimong organisasyon ng mga I Ps. Dagdag pa ng N C I P, walang karapatan ang F T G P na magpatupad ng mga batas ng I P R A o umako ng mga tungkulin na nakatalaga lamang sa N C I P. Samantala, ayon naman kay Police Colonel Warren Dablo ng Surigao del Norte Police Provincial Office, mahaharap sa mga kaso si Santisas na kilala rin bilang Boy Padlak kasama ang apat na pung miyembro ng kanyang grupo. Nakumpiska mula sa kanila ang mga sandata gaya ng itak, espada na kanilang ginamit sa pananakot sa mga may-ari ng establishmento at ibang negosyante sa Surigao City. Si Santisas ay sinasabing may kapangyarihan na makontrol ang hangin, tubig at araw, dahilan kaya may mga tagasunod sa kanyang mga utos. Ngunit ayon sa N C I P, ito ay peke at maaaring magdulot ng panganib sa kanilang komunidad. Nagbabala naman ang otoridad sa publiko na huwag sumali sa F T G P upang maiwasan ang panlilinlang at kaguluhan. Patuloy ngayong kumikilos ang N C I P upang masawata ang iligal na gawain ng naturang grupo.
Dong magpadlak ni. Padlak ni. Oo, kay wala man sila mo comply sa pre-prio.
Nagtrending sa social media ang grupo ni Jorgito Santisas nga nagpailang si Datu Adlaw nga leader sa Federal Tribal Government of the Philippines sa Surigao City.
Punta na ng police station and then yung investigator on case natin, prinasis na lahat ang mga documents na kailangan para sa pagsampa ng mga iba't ibang kaso against sa kanila. Kasi yung naging action nila is not in accordance with the rule of law.
Magpadlak na kayo, dinampot nyo ang aking member opisyal. Gusto nyo mag magbaha ng dugo. Tandaan nyo to. Kayo lahat dito sa Surigao, magsara na kayo in seventy-two hours. Magsara na kayo sa ginawa nyo. In seventy-two hours, Ferdinand Marcos Junior
Nga ila ming gisirkuluhan diri ang mga pulis nga wala sila rights, no? Wala sila rights, illegal intervention sila kay assisting ra any branches of civil government. Nga among gi-implement ang balaod since time immemorial. Uh, Republic Act eight three seven one, I P R A Law of nineteen ninety-seven, Divine Customary Law, na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines.
Tatay.
seventy-two hours, kutob nga musupak mamatay.
Na, God is justice.
Mamatay.
God is justice! God is justice! God is justice! Salamat sa Dios, naghari ng Dios.
God is justice.
Yung mga complainants nagpunta na ng police station and then yung investigator on case natin, prinasis na lahat ang mga documents na kailangan para sa pagsampa ng mga iba't ibang kaso against sa kanila. Kasi yung naging action nila is not in accordance with the rule of law. So ngayon lahat na mga ebidensya na kailangan naming makan, actually naka-ready na para sa pag-file namin. Kasi nag-post siya ng alarm doon sa, sa public. So palagi nga, palagi nga namin in-explain na kung may mga action man sila, dapat ipadaan natin sa legal na proseso kasi mayroon naman tayong korte. So, so far ngayon, mayroon tayong mga dineploy na mga P N P personnel with the augmentation ng first Provincial Mobile Force Company at second Provincial Mobile Force Company para ma-isolate natin yung grupo doon sa area sa may barangay Sabang, Surigao City.
Lulusobin namin po, media, padlakan natin ang media, R P N. Dahil sinasabihan, nagsalita sa, sa media, ang media, sa R P N, rebelde daw. Rebelde daw kami. Ipa, papa, R P N, ipapa, N seventy-two hours. Tatay. Magpadlak na kayo, dinampot nyo ang aking member opisyal. Gusto nyo mag, magbaha ng dugo. Tandaan nyo to. Kayo lahat dito sa Surigao, magsara na kayo in seventy-two hours. Magsara na kayo sa ginawa nyo. In seventy-two hours, Ferdinand Marcos Junior
Nga ilaming gisirkuluhan dire ang mga pulis nga wala sila rights, no? Wala sila rights, illegal intervention sila kay assisting ra any branches of civil government. Nga among gi-implement ang balaod since time immemorial. Uh, Republic Act eight three seven one, I P R A Law of nineteen ninety-seven, Divine Customary Law, na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines.
Tatay.